Mapagpalang araw mga kaswerte! Narito na naman ako at maghahatid na naman ako sa inyo ng isang pampaswerte, isang ritual na pwede natin gawin. Ito po ay pwede nyo gawin anytime, any day po. And uh, ito pong ritual na ituturo ko sa inyo ay upang maka-attract po tayo ng pera sa ating pang-araw-araw at uh, makapaghatid din po ng kasaganaan. Ano? So nakikita nyo naman dito sa harapan nyo, naghanda po ako ng isang garapon. Any size po ng garapon, malinis po dapat ang kalooban nito. Ayan. At uh, kahit ano pong klase ng garapon, basta't ito ay babasagin. Gagamit po tayo ng babasagin na garapon. Naghanda din po ako ng isang puting papel. At naghanda rin po ako ng isang dahon ng laurel. Ang dahon ng laurel ginagamit po natin upang maka-attract din po tayo ng swerte. At syempre, para maka-attract din tayo ng kasaganaan ay naghanda din po ako ng mga barya. Napakasimple lang po ng gagawin natin. Ano? So katulad ng sinabi ko sa inyo kanina, pwede nyo po itong gawin anytime, any day po. Umpisahan nyo po itong gawin. At uh, ang unang gagawin nyo po is isusulat nyo po dito sa papel, unang-una ang inyong mga kahilingan. So kahit ilan pong kahilingan ang inyong isulat, okay lang po iyon. Ano? Katulad ng halimbawa, isusulat mo na makabayad ka ng, ano, ng utang, ganon. O kaya naman ay magkaroon ka ng negosyo, o magkaroon ka ng bahay, o kung halimbawa ang iyong uh, hinihiling ay may kinalaman sa kaperahan, and anything na may kinalaman sa kaperahan, ay pwede nyo pong hilingin diyan. Ano? So kapag naisulat nyo na po dito sa papel ang inyong kahilingan na yan, yan po ay ipo-fold natin ng papaloob po. Ano? So halimbawa naisulat nyo na lahat ng inyong mga kahilingan, ipo-fold po natin yan ng paloob o paharap po sa inyo. Ganyan po ang pagpo-fold niyan. Kahit ilang tupi po, basta't iyan po ay ipo-fold nyo po na ganyan. At kapag ito po ay nagawa nyo na, ito po ay inyong ipapasok dito sa ating inihanda na garapon. Isusunod din po natin ang ating dahon ng laurel. So isinasuggest ko, bago nyo ilagay itong ating dahon ng laurel, ay susulatan nyo muna ng tatlong eight. Ang ballpen po na inyong gagamitin ay kahit anong kulay, black or red. Pwede pwede po iyan, ano. So isinulat ko na ang tatlong eight. Nakikita nyo naman, inilagay ko po ito dito. Mas mainam bago po natin ito ilagay, bulungan nyo po ng inyong mga kahilingan muna. Ano? So inilagay ko yan dyan. Ngayon, ihahanda po muna natin ang susunod na tatlong barya. Ito, tatlong barya muna po ang ilalagay natin. Ano? Upang maka-attract po tayo ng kaperahan, ay maglalagay po tayo ng tatlong barya. Ilalagay po natin yan, isa-isa diyan. Mas mainam habang nilalagay nyo po isa-isa, ay kayo po ay nagwi-wish din. So, napakasimple lang po, ganito lang po yung gagawin natin. At ito po ay ating tatakpan. Ngayon, may ituturo po ako sa inyo na ito po yung sasambitin nyo habang kinakalog nyo po itong garapon na ito. So, ibig sabihin, itong garapon na pinaglagyan nyo po ng inyong barya, ng dahon ng laurel at ng uh, inyong papel na sinulatan ng inyong mga kahilingan ay kakalugin nyo tuwing umaga. So, ang pagkalog po nito, kahit ilang kalog po, habang sinasambit nyo po itong aking ituturo sa inyo. So, makikita nyo po diyan sa screen.
Yan po ay ang Trinka, Trinka, mapagbigay at maawaing espiritu. Padaluyin mo ang pera sa akin. So paulit-ulit nyo po iyan sasambitin. Hanggang sa tatlong beses nyo pong sinambit, paulit-ulit po iyan. At kapag natapos nyo na po iyan sambitin, iyan po ay ilalagay nyo lang diyan sa inyong sala. So hindi lang po iyan ang gagawin nyo. Ano, everyday po, tuwing umaga ang gagawin nyo is bubuksan nyo yan at iyan ilalagay nyo ng isang barya. So bawat araw isang barya po ang ilalagay nyo dyan. At iyan po ay kakalugin nyo tuwing umaga habang sinasambit nyo po ang Trinka, Trinka, bigay at maawaing espiritu, padaluyin mo ang pera sa akin. So ibig sabihin po nito, everyday po, once na ito ay nasimulan nyo ng gawin, ay lalagyan nyo po ito ng kada isang araw, isa pong barya. At kapag nilagay nyo po ang barya, kayo po ay magsasambit ng trinka-trinka. Hanggang sa mapuno po ito. Itong ating garapon na inyong pinaglagyan. Kung maliit na garapon man yang inyong gagamitin, eh di madali ho yung mapupuno. Kasi maliit nga lang yung ginamit nyo na garapon. Ano? Pero everyday po, huwag nyo pong kalilimutan tuwing umaga, ay kakalugin nyo po ito at palagi nyong sasambitin ang Trinka. So sa mga magtatanong, sino ba si Trinka? Ito po ay isang helpful spirit na pinaniniwalaan po ng mga gypsy na nagbibigay po ng pera. So kaya tinatawag natin siya sa pamamagitan po ng Trinka-Trinka. So ito lang po ang inyong gagawin. At uh, alam ko naman, naniniwala ako na kapag ginawa niyo po ito ng naaayon sa inyong kalooban, na kayo ay naniniwala at sinasamahan din po niyo ng dasal, sipag at tiyaga, ay lahat ng mga nakasulat diyan sa inyong uh, papel na sinulatan ng mga kahilingan, naniniwala po ako na unti-unti ay ipagkakaloob po iyan sa inyo. Hindi po ito magic ha, na kapag kinalog nyo lang ng isa at nagsambit kayo ng isang beses na Trinka ay talagang agad-agad. Ibig sabihin, mararamdaman nyo po iyan sa everyday na pagkalog nyo po. Mararamdaman nyo na minsan hindi nyo inaasahan may paparating na biyaya. So kapag gano'n, nagpapasalamat po tayo palagi. Maliit man na biyaya na ipagkaloob sa inyo, papasalamatan po natin palagi yan. And uh, kapag napuno nyo po itong garapon na ito, I'm sure matagal pa po yun, ano. So in case na mapuno na po yung garapon na inyong paglalagyan, kailangan po, ayan po ay i-share nyo, hindi nyo po gagastusin. Ibig sabihin, ibigay mo as a charity sa mga nangangailangan. So halimbawa, ang iyong kamag-anak ay nangangailangan, walang pambili ng bigas. So pwede mong ibigay yung mga bariyang naipon mo sa kanila, ano? Dahil iyan ay kapalit ng mga biyayang ipinagkaloob sa iyo habang ginagawa mo yung ritual na ito, habang ikaw ay naglalagay ng barya everyday, habang sinasambit mo o tinatawag mo si Trinka. So, iyon po ang kapalit. Ibig sabihin, isi-share mo ito sa mga taong mas higit na nangangailangan. At kung gusto nyo pong ulitin muli Itong ritual na ito, pwedeng-pwede nyo po ulit, ulitin ito. Ano? So maganda po, uh, pa rin po kayo ng panibagong lalagyan nyo at gawin nyo po ulit itong ritual na itinuro ko sa inyo. Napakasimple lang po nitong ritual na ito. Kayang-kaya nyo pong gawin diyan sa inyong bahay. Parang kayo ay nag-iipon, kumbaga ano. Pero sa pamamagitan ng uh, pagsambit nyo, pagtawag nyo kay Trinka, humihiling kayo na kung ano man yung mga kahilingan na isinulat nyo dito sa papel na ito ay maipagkaloob sa inyo. So ito lang mga kaswerte ang gusto kong ibahagi sa inyo. Ano, and I hope naman na makatulong po ito sa inyo and maramdaman nyo talaga yung mga ipagkakaloob sa inyo habang gagawin nyo po itong aking itinurong ritual na ito. And please lang mga kaswerte, pakishare po din ng ating uh, video para mapanood po ng iba nating mga kaswerte, and I hope naman ay uh, ito nga makatulong po ito sa inyo. Maraming salamat po sa inyong mga suporta at uh, mag-iingat po kayo palagi. God bless everyone.